Nanguna ang Santo Domingo National Trade School o S D N T S bilang isa sa mga paaralan sa Nueva Ecija na mag-iimplementa ng Strengthened Senior High School Program sa darating na school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Layunin ng programang ito na gawing mas simple, kapaki-pakinabang at mas handa sa trabaho ang mga estudyante. Ilan sa mga pagbabagong ipapatupad ay ang pagbabawas ng aralin. Mula sa dating fifteen core subjects kada semester, lima na lang ang ituturo sa buong grade eleven, kabilang ang Effective Communication, Life Skills, General Math, General Science at pag-aaral ng kasaysayan at lipunang Pilipino, at pagpapalawak ng work immersion para mas magkaroon ng aktwal na karanasan sa katrabaho ang mga estudyante. Kabilang din sa mga reforma ang pagpopondo at pagsuporta sa assessment at certification ng Technical Vocational Livelihood o T V L graduates. Alinsunod ito sa nais ni President Ferdinand Marcos Junior sa kanyang nagdaang pangatlong State of the Nation Address na kailangan ayusin ang sistema ng edukasyon para hindi lang matutong bumasa at sumulat ang kabataan, kundi maging mahusay din sa pag-iisip, paglutas ng problema at maging handa sa kinabukasan. Bukod sa Strengthened Senior High School Program, kaliwa't kanan din ang nakakamit na milestone ng paaralan. Kamakailan ay nagtayo ng sariling chapel ang S D N T S na ipinangalan kay San Tomas Aquinas, isang patron ng edukasyon at huwaran para sa kabataan. Binasbasan ito noong March fourteen, twenty twenty-five at inaasahang magiging lugar ng tagpuan ng mga estudyante at mga manggagawa sa Diyos, lalo na sa panahon ng pangangailangan at paghahanap ng kagalingan. Noong December two, twenty twenty-four, natampok din ang S D N T S sa unang hirit bilang bahagi ng kanilang twenty-fifth anniversary, kung saan nagsayaw ang walong daang estudyante ng kanilang theme song. Sa ika-anim na pung taon ng S D N T S sa serbisyo, patuloy ito sa pagsulong ng mga makabuluhang programa at proyekto na magpapatunay ng kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng dekalidad at makabagong edukasyon para sa kinabukasan ng kabataan. Ako si Judiela Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.